Umamin sa isinagawang pagdinig ng Senado na mahigit sa one hundred twenty na mga gusali pa lamang ang naisasailalim ng Department of Public Works and Highway sa assessment at retrofitting mula taon twenty eighteen. Sa naturang pagdinig ng Committee on Public Works, sinabi ni D P W H Usec Maximo Carvajal na bilang paghahanda ng bansa sa The Big One, mayroong tinukoy ang ahensya na five thousand nine hundred eighty na gusali na subject para masuri ang katatagan at kaligtasan. Sa bilang na ito, abot sa four thousand ang school buildings, three hundred fifty-one na health facilities, one thousand one hundred eighty na iba pang pampublikong gusali at four hundred two na L G U buildings. Magkagayon man, naabot pa lang sa one hundred twenty-three na gusali ang naisilip at naisaayos ng D P W H mula taong twenty eighteen hanggang twenty twenty-one. Aniya ni Carvajal, sa mga na-assess at na-retrofit na gusali noong taong twenty eighteen ay aabot ng, ah, thirty-six. Noong twenty nineteen ay twenty-three na gusali, noong twenty twenty ay nasa fifty-one buildings, habang noong taong twenty twenty-one ay labintatlong gusali lamang. Sa taong twenty twenty-two ay wala namang na-schedule ang D P W H na gusali para sa assessment at retrofitting. Sa kabuuan ay umabot na sa mahigit sa dalawang bilyong piso ang nagastos ng D P W H sa pagsasaayos sa mga gusali at ito ay pawang mga infrastruktura sa Metro Manila.
Ah, nakatapos po tayo ng labintatlong ah, building. Ah, sa ngayon po, ongoing, ah, ongoing po ang twenty, ang ah, nine. Ang isa po ay hindi po na umpisahan pa. Sa, ang total po ay twenty-three ah, buildings. Noong twenty twenty po, nakapaglaan po tayo ng one billion pesos. At ang ongoing po dito ay ah, tatlo. Natapos na po natin ang forty-eight. Ang total po ay fifty-one uh, buildings. Noong twenty twenty-one po, nakapaglaan po tayo ng two hundred million pesos. Ongoing, ongoing po o pangkasaluya, pangkasalukuyang uh, ginagawa ay apat. Nakatapos na po tayo ng nine. Ang uh, total po ay labing tatlo. Dito pong twenty twenty-two, wala po tayong na-schedule na uh, retrofitting ng mga buildings.
Isinagawa ang pagdinig ng Senado para alamin kung ang mga nakatayong gusali ay nakakasunod ba sa National Building Code at kung dapat na itong isailalim sa review at audit. Itinakda ang pagdinig matapos sa malakas na lindol na yumanig na sa Turkey at Syria na ikinasawi ng libo-libong katao.
This professor of uh, emergency planning at uh, University College London, David uh, Alexander, who said, This is a disaster caused by uh, shoddy construction, not by an earthquake.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.